Neri Miranda, nasa top ten most wanted list pala. Napagbintangan nga lang ba ang misis ni Chito Miranda? Ipinaliwanag ng Southern Police District kung bakit kasama sa kanilang listahan ng most wanted persons ang actress-entrepreneur na si Neri Naig Miranda. Ayon nga kay P M A J Hazel Asilo, ang Public Information Office Chief ng S P D, ito ay dahil sa dami ng counts sa laki ng piyansa at bigat ng kaso na isinampal laban sa actress. Pagpapaliwanag pa dito, it's because of the number of counts of her case, kasi fourteen counts po yung kanyang case. fourteen counts of violation of Section twenty-eight of the R A eight seven nine nine, as well as yung syndicated estafa. Pagpapaliwanag pa niya, nagbe-base po kasi kami sa number of counts at saka sa gravity ng case. Ganon din po sa bail na kailangan nilang i-comply para makalaya po sila. Sa may mga kinoconsider po kami na para malagay doon sa top most wanted. Nang tanungin si Asilo kung ano-ano pa yung mga kaso na kabilang sa top ten most wanted. That's usually murder, rape, syndicated estafa, cases like that. Yun po yung mga pumapasok sa most wanted natin and violation of R A nine one six five, which is sa pinagbabawal na gamot. Dagdag pa niya, we have weekly accomplishment report. Last week, we had ninety-two arrests of for the most wanted persons here in Southern Police District. Magugunitang inaresto ang aktres ng mga otoridad ng S P D habang nasa isang convention sa Pasay City noong November twenty-three dahil sa umano'y paglabag sa Securities Regulation Code o estafa at syndicated estafa. Una itong ibinalita ng online host na si O J Diaz sa kanyang channel at sinabing nasa top wanted person pa ang misis ni Chito Miranda. Kinumpirma naman ito ng S P D na kung saan nasa top seven list ng police station level ang actress. Sa kabuuang halaga upang makalaya ang actress ay nasa one point seven million. Nag-file na ng motion to quash ang legal team ni Neri na naglalayong mapaluwag ang bisa ng kasong isinampa laban sa kanya. At sa kasalukuyan ay nagtungo rin umano ang kampo ng actress sa Regional Trial Court sa Pasay City para sa rearrangement sana. Ngunit ito ay inuurong ng korte sa January nine dahil kinailangan muna raw magsumite ng kani-kanilang komento ang Prosecution at Securities and Exchange Commission hinggil sa mosyon na inihain ng kampo ni Neri.
Ilang araw matapos makulong ay isinugod sa ospital ang misis ni Chito para i-assess ang kanyang medical condition at kanyang well-being. Marami naman ang nakikisimpatya ngayon sa actress at sinasabing tulungan ito dahil hindi naman talaga ito ang may kasalanan. Marami ding mga artista at politiko ang nagpahayag ng kanilang pagtulong sa asawa ni Chito Miranda.